Nagkaengkwentro ang Taliban at puwersa ng Pakistan sa Afghanistan border at ayon sa Taliban, nasakop nila ang tatlong outpost ng militar ng Pakistan.
Ayon sa Afghanistan, maraming sundalong Pakistani ang napatay nila sa operasyon sa hangganan kagabi.
Tinatanaw na ngayon ang pinakamalaking banta ng terorismo na kinakaharap ng Pakistan sa mahigit isang dekada.
Nagsimula na ang labanan ng Taliban at Pakistan. Sa loob ng ilang oras, sinabi ng Taliban na napatay nila ang limampu't walong sundalong Pakistani at nasakop ang dalawampu't limang border post. Sabi ng Taliban, ganti ito sa mga airstrike ng Pakistan sa Kabul. Ang dating sagupaan sa hangganan ay nagbabantang maging ganap na digmaan habang parehong panig nagbabantang magwasakan. Mahigpit na binabantayan ng internasyonal na kapangyarihan matapos iwan ng United States ang libo-libong armored vehicles, machine gun at imbakan ng bala sa Afghanistan noong dalawang libo at dalawampu't isa. Ngayon, ginagamit ng Taliban ang mga mapanganib na kagamitang ito, habang ang Pakistan ay lumalaban gamit ang mga sandatang gawa sa Tsina na bagong bili nila. Mahalaga ring binabantayan ng lahat ang Saudi-Pakistan Defense Pact na nilagdaan ilang linggo na ang nakalipas. Ayon sa kasunduan, nangako ang dalawang bansa ng kolektibong seguridad. Ang pag-atake sa isa ay ituturing na pag-atake sa pareho. Nangako ang Saudi Arabia na ipagtatanggol ang Pakistan laban sa panlabas na banta na kinakaharap nito ngayon. Posible bang magdulot ito ng bagong digmaan sa gitnang silangan? Nagkasundo ang Hamas at Israel sa tigil putukan. Nagsimula ito noong Oktubre labing isa. Nagpaputok ng malalakas na baril ang mga Taliban sa Durand Line na ikinagulat ng libu-libong sundalong Pakistani. Batay sa di kumpirmadong audio leak, marami ang umalis agad sa pwesto, habang ang iba ay hindi na nakalaban at natabunan ng guho ng sariling outpost. Kita mo, ang Afghanistan at Pakistan ay mayroong napakahabang hangganan na umaabot sa isang libo anim na raan dalawampu't dalawang milya na kilala bilang Durand Line, isang hangganan mula pa noong panahon ng kolonyalismo na kinikilala sa buong mundo, ngunit hindi kailanman lubos na tinanggap ng Afghanistan. Karaniwan, may mga mandirigmang tumatawid, nagpapaputok at humuhupa ang tensyon, pero hindi ngayon. Bago maghating gabi, sinalakay ng Taliban ang Pakistan sa hindi bababa sa pitong rehiyon, mula sa mga burol ng lalawigan ng Helmand sa timog, hanggang sa matatarik na kabundukan ng Kunar at Nangarhar sa silangan. Hindi pa pinapatupad ng Pakistan ang kasunduan sa Saudi Arabia. At naglabas ang Saudi ng maingat na pahayag na nananawagan ng katahimikan at pag-uusap para mabawasan ang tensyon. Ni ang Taliban o Pakistan ay hindi umaamin kung paano nagsimula ang sigalot na ito. Dahil, sa totoo lang, matagal na silang ganito na palitan ng sisi at hindi pagkakaunawaan. Tatlong araw bago ang laban, niyanig ng mga pagsabog ang kabisera ng Afghanistan, Kabul. Sabi ng mga saksi, mabilis at malakas ang airstrike ng Pakistan sa ilang lugar.
kabilang ang Abdul Haq Square. Naranasan din ng Khost, Jalalabad at Pakita sa Afghanistan ang ganitong pag-atake. Makalipas ang ilang oras, sinisi agad ng Taliban ang Pakistan sa paglabag sa soberanya ng Afghanistan. Ayon sa mga mapagkukunan sa Afghanistan, ang airstrike ay nakatuon kay Nur Wali Masud, mataas na pinuno ng Tehrik-i-Taliban Pakistan, karaniwang kilala bilang Pakistan Taliban o Tehrik-i-Taliban Pakistan. Ang Tehrik-i-Taliban Pakistan ay isang ekstremistang militanteng grupo na karamihan ay nakabase sa Afghanistan, ngunit aktibong nagsasagawa ng mga pag-atake sa kabila ng hangganan papuntang Pakistan. Mula nang umatras ang Estados Unidos mula sa Afghanistan noong dalawang libo at dalawampu't isa na nagbigay daan sa Afghan Taliban na muling makuha ang kapangyarihan, palihim na umasa ang mga opisyal ng Pakistan na ang pagbabagong ito ay magdadala ng katatagan sa kanilang magulong kanlurang hangganan. May naniniwalang matutulungan ng Afghan Taliban ang Pakistan sa pagpigil sa Tehrik-i-Taliban Pakistan dahil sa pareho silang paniniwalang panrelihiyon. Ngunit taliwas ang nangyari. Mas lumakas, tumapang, at naging mas malaking banta ang Pakistani Taliban kaysa dati. Matapos ang dalawang libo at dalawampu't isa, biglang bumalik sa tribong rehiyon ng Pakistan ang daan-daang Tehrik-i-Taliban Pakistan, mandirigma na dating nagtatago o hindi aktibo. Marami sa mga militante na ito ay halos isang dekada nang nagkubli sa Afghanistan. Mula nang paalisin sila ng hukbong sandatahan ng Pakistan sa pamamagitan ng matitinding opensiba noong dalawang libo at labing apat. Ngayon, lubhang nagbago na ang sitwasyon. Ayon sa pagsusuri ng United Nations, tumanggap ng malaking suporta sa lohistika at operasyon ang Tehrik-i-Taliban Pakistan mula sa mga de facto na autoridad sa Afghanistan. Isang diplomatikong paraan lang ito ng pagsasabi na ang Taliban government ay pumapayag at tumutulong sa Tehrik-i-Taliban Pakistan. Oo, naging malaking problema para sa Pakistan ang pagbibigay ng Taliban ng ligtas na kanlungan sa mga teroristang umaatake sa kanila. Gayong dati ring nagbigay ng kanlungan ang Pakistan sa mga terorista tulad ni Osama bin Laden. At dagdag pa sa kabalintunaan, ang Pakistan na dating nagturo at sumuporta sa Taliban ay ngayon ay pahirapan dahil sa sarili nilang ginawa. Noong dalawang libo at dalawampu't dalawa ang gobyerno ng Pakistan sa pamumuno ni na Imran Khan at Shahbaz Sharif ay desperadong nagtangkang makipag-usap sa Tehrik-i-Taliban Pakistan. Namagitan pa ang Afghan Taliban sa mga pag-uusap sa Kabul. Ngunit sa huli, nabigo rin ang mga negosasyon. Oo, nagkasundo nga sa tigil putukan noong mas maaga sa dalawang libo at dalawampu't dalawa pero naging simboliko lang ito sa pinakamabuti at nagpatuloy pa rin ang mga pag-atake gaya ng dati. Ayon sa Tehrik-i-Taliban Pakistan, hindi tinupad ng Pakistan ang mga pangakong pagpapalaya sa militante at pag-atras ng puwersa mula sa tribong rehiyon. Inakusahan ng Pakistan ang Tehrik-i-Taliban Pakistan sa pag-abuso sa tigil putukan para muling magtipon, mag-armas, at guluhin ang mga lugar sa hangganan. Patuloy na inatake ng mga mandirigma ng Tehrik-i-Taliban Pakistan ang mga konboy ng militar, outpost ng seguridad, at sibilyan, kabilang ang pambobomba sa palengke, moske, at bus stop. Naglunsad ng agresibong operasyon ang puwersa ng Pakistan laban sa kanila. Sa kalaunan, noong Nobyembre ng dalawang libo at dalawampu't dalawa, biglang tinapos ng Tehrik-i-Taliban Pakistan ang tigil putukan at inutusan ang kanilang mga militante na magsagawa ng mga pag-atake saan man nila kaya sa buong Pakistan. Makalipas ang ilang araw, umatake ang suicide bomber ng Tehrik-i-Taliban Pakistan sa patrol ng pulisya sa Balochistan na ikinamatay ng apat na opisyal at ikinasugat ng dalawampu't anim pa. Kinabukasan, inambus ng Tehrik-i-Taliban Pakistan ang mga pulis sa hilagang kanlurang Pakistan at napatay ang anim na pulis sa Lakki Marwat. Bago magbagong taon, isang suicide attacker ang nagpasabog ng sarili sa masikip na mosque sa punong himpilan ng pulisya sa Peshawar, na pumatay ng halos isang daang katao, karamihan ay pulis. Isa ito sa pinakamatinding teroristang pag-atake sa Pakistan nitong mga taon at naganap pa sa isa sa pinakabantay na lugar ng bansa. Ipinapakita nito ang lalim ng pagpasok ng militante sa lokal na network. Hindi mangyayari ang ganitong kasopistikadong pag-atake kung walang suporta ng mga lokal. Ang dalawang libo at dalawampu't apat ay isa sa pinakamapanganib na taon ng Pakistan sa nakalipas na dekada. Noong dalawang libo at dalawampu't apat, mahigit dalawang libo at limang daan ang namatay sa Pakistan dahil sa karahasang gawa ng mga militante, kabilang ang pambobomba, ambush at suicide attack laban sa sundalo, pulis at sibilyan. Nakatuon ito sa mga probinsyang hangganan ng Afghanistan. Bilang kapalit, nagsagawa ang Pakistan ng airstrike laban sa Tehrik-i-Taliban Pakistan at Taliban fighters sa Afghanistan. Isa sa mga pinakaunang at pinakakontrobersyal na pag-atake ay nangyari noong Abril ng dalawang libo at dalawampu't dalawa, halos walong buwan pa lang matapos muling makuha ng Taliban ang kontrol sa Kabul. Dahil sa intelihensya na nagtatago ang Tehrik-i-Taliban Pakistan sa silangang Afghanistan, binomba ng mga jet ng Pakistan ang mga lalawigan ng Khost at Kunar bago magbukang liwayway. Ang airstrike ay para sa mga taguan ng terorista. Pero nagkamali ng malaki, pinasabog ng mga bomba ang mga bahay sa hangganan na ikinasawi ng apatnapu't isang sibilyan, karamihan ay babae at bata. Nagdulot ng galit sa mga Afghan ang mga pag-atake. Ang Taliban, na bago pa lang sa kapangyarihan at sabik na makuha ang internasyonal na pagkilala, ay kinondena ang mga pag-atake ng Pakistan bilang hayagang paglabag sa soberanya ng Afghanistan at kawalang galang sa buhay ng mga inosenteng Afghan. Ang Islamabad ay hindi nagpakita ng pagsisisi. Sa halip, naglabas ang dating ministeryo ng Pakistan ng pahayag na hindi humihingi ng paumanhin sa pagkamatay ng sibilyan, kundi iginiit na pigilan ng Taliban ang Tehrik-i-Taliban Pakistan at iba pang terorista sa paggamit ng Afghanistan sa pag-atake sa Pakistan. Lalong lumala ang sitwasyon at sa susunod na isa't kalahating taon, halos buwan-buwan ay tumindi ang karahasan. Noong huling bahagi ng dalawang libo at dalawampu't dalawa at dalawang libo at dalawampu't tatlo, dumalas ang airstrike ng Pakistan sa Afghanistan, habang halos araw-araw namang gumaganti ang Afghanistan sa hangganan gamit ang barilan, ambush at pambobomba. Makikita mo, mas malalim ang ugat ng galit sa pagitan ng Pakistan at Taliban kaysa sa mga kamakailang airstrike. Para maintindihan kung bakit sila nagbabangayan ngayon, balikan mo ang dalawang libo at isa nang sinalakay ng Estados Unidos ang Afghanistan matapos ang pag-atake ng Siyam labing isa. Layunin nilang buwagin ang Al-Qaeda at patalsikin ang Taliban na nagkubkob kay Osama bin Laden. Noong dekada nobenta, isa talaga ang Pakistan sa pinakamalalaking taga-suporta ng Taliban.
Hindi dahil sang-ayon sila sa ekstremistang ideolohiya nito, kundi dahil nakita nila ang Taliban bilang mahalaga sa kanilang estratehiya. Noong kontrolado ng Taliban ang Afghanistan, malaki ang impluwensya ng Pakistan. Ngunit nagbago ito dahil sa ikalabing isang ng Setyembre, dahil sa presyon ng United States, napilitang pumili ang Pakistan at agad na lumipat ng panig ang Islamabad. Tinalikuran ng Pakistan ang Taliban. Binuksan ang teritoryo para sa NATO supply route, pinayagan ang United States drone strike laban sa militante, at nagbigay ng mahalagang impormasyon sa Amerikano. Halos magdamag, mula kaalyado ng Taliban, naging katuwang ang Pakistan sa pagtugis sa kanila. Ngunit ang pagtataksil na ito ay may kapalit na mga konsekwensya mula mismo sa mamamayan ng Pakistan, hindi sa Taliban o Afghanistan. Para sa maraming tribo at konserbatibong komunidad sa Pakistan, ang pakikipagtulungan ng gobyerno sa Amerika ay itinuturing nilang pagtataksil sa mga kapwa Muslim. Sumiklab ang damdaming anti-Amerika. Mabilis kumalat ang radikal na ideya at dumami ang militanteng grupo dahil sa galit sa gobyerno ng Pakistan. Sa mga bagong grupo, ang Tehrik-i-Taliban Pakistan, Tehrik-i-Taliban Pakistan, ang naging pinakamapanganib. Itinatag noong dalawang libo at pitong idineklara ng Tehrik-i-Taliban Pakistan ang digmaan laban sa gobyerno at militar ng Pakistan dahil umano sa pakikipag-alyansa nila sa Amerika at pagtataksil sa Islam. Dati, nakabase ang Tehrik-i-Taliban Pakistan sa tribong rehiyon ng Pakistan, lalo na sa Hilaga at Timog Waziristan. At mabilis silang nakakuha ng libu-libong mandirigma. Karamihan ay kabataang lalaking galit sa gobyerno. Noong dalawang libo't walo dalawang libo't labing apat naranasan ng Pakistan ang pinakamadilim na yugto sa kasaysayan nito. Nagpakawala ang Tehrik-i-Taliban Pakistan ng sunod-sunod na terorismo. Sistematikong inaatake ang mga paaralan, pamilihan, moske at pasilidad militar sa bansa. Noong Disyembre dalawang libo at labing apat sinalakay ng mga mandirigma ng Tehrik-i-Taliban Pakistan ang isang paaralang militar sa Peshawar at pinaslang ang mahigit isang daan at apat na pung estudyante at guro. Dahil sa karumal-dumal na pangyayaring ito, inilunsad ng Pakistan ang Operasyon Zarb-e-Azb, isang malawakang opensiba laban sa mga kuta ng Tehrik-i-Taliban Pakistan malapit sa hangganan ng Afghanistan. Bagamat nabuwag ng opensiba ang mga lokal na militanteng grupo at napatay ang marami, marami pa ring rebelde ng Tehrik-i-Taliban Pakistan ang tumakas patungong Afghanistan. Doon, nakahanap sila ng kanlungan sa liblib at bundok na lugar, madalas protektado ng Afghan Taliban na kaalyado nila. Nang muling bumalik sa kapangyarihan ang Afghan Taliban sa Kabul noong Agosto dalawang libo at dalawampu't isa, nagbago ulit ang lahat. Hindi nakalimutan ng Taliban ang ginawa ng Pakistan matapos ang ikalabing isang ng Setyembre. Sa halip, tumutok sila sa matagal ng alitan sa Durand Line.
Hangganang itinakda ng Briton noong ikalabinsyam na siglo, hangganang hindi opisyal na kinilala ng Afghanistan kasama ang Taliban. Matagal nang nakaligtaan ang isyong ito sa hangganan dahil natabunan ng ibang alitan sa rehiyon. Kailangan ng Taliban ng matibay na dahilan para lalong kamuhian ang Pakistan. At ito ay ibinigay ng Durand Line upang lalong lumala ang sitwasyon. Noong kalagitnaan ng dalawang libo at sampu yan, sinimulan ng Pakistan na bakuran ang buong haba ng hangganan upang higpitan ang galaw ng mga tao. Muling binuksan ang mga lumang sugat sa isang lantad at masakit na paraan. Para sa Taliban, ang bakod na ito ay isang insulto, isang pisikal na pilat, na iligal na naghahati sa mga lupain ng tribong Pashtun. Matapos muling makuha ng Taliban ang kapangyarihan noong dalawang libo at dalawampu't isa, agad nilang hinarap ang mga tropang Pakistani na naglalagay ng bakod. Sinira nila ang ilang bahagi at kinuha ang mga rolyo ng tinik na alambre, tahasang hinahamon ang autoridad ng Pakistan. Minsan, nauwi ang tensyon sa direktang sagupaan, kabilang ang palitan ng putok ng artilyeriya at mortar. Para sa militar ng Pakistan, na matibay na itinuturing ang Durand Line bilang isang international na kinikilalang hangganan, ang agresibong pagsuway ng Taliban ay naging malaking banta sa seguridad. Ngayon, sa dalawang libo at dalawampu't lima parehong Pakistan at Afghanistan ay nagpadala ng libu-libong sundalo sa Durand Line, pinatatatag ang kanilang posisyon at naghahanda sa posibleng paglala ng sitwasyon. Muling kinondena at binalaan ng punong ministro ng Pakistan ang Taliban, pero alam ng Taliban na sa Pakistan, ang mga punong ministro o mga politiko ay walang tunay na kapangyarihan. Ang militar ang may hawak ng kapangyarihan. Ilang buwan lang ang nakalipas. Noong Hunyo ng dalawang libo at dalawampu't lima, gumawa si Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos ng isang pambihirang hakbang na nagpakita ng kapangyarihan ng hukbong sandatahan ng Pakistan. Pinagbigyan ni Trump si, si General Munir ng pribadong pagpupulong sa White House, unang beses na may Amerikanong Pangulo na nakipagkita sa hepe ng sandatahang lakas ng Pakistan nang walang kasamang sibilyang leader, bagay na bihirang marinig sa diplomasya kung usapang patakaran sa ekonomiya, kasunduan sa kalakalan, o pakikitungo sa mga rebelyon at banta tulad ng Taliban. Ang hukbong sandatahan ng Pakistan pa rin ang may huling kapangyarihan. Lalo pang kung naramdaman ng hukbong sandatahan ng Pakistan na kailangang akuin nila ang mga bagay sa sarili nilang kamay matapos mapahiya at madismaya sa serye ng pagkatalo sa Tehrik-i-Taliban, Pakistan. Dahil dito, noong Oktubre siyam mga siyam limampu ng gabi, nagpatupad ng target na airstrike ang Pakistan sa Kabul laban kay Noor Wali Masood, leader ng Tehrik-i-Taliban Pakistan. Ayon sa intelihensya ng Pakistan, nagkaroon sila ng bihirang pagkakataon na patumbahin si Masood habang nasa sasakyan sa Kabul. Hindi pa malinaw ang sumunod na mga detalye ayon sa Afghan sources at lokal na mamamahayag. Eksakto at nakamamatay ang pag-atake na posibleng ikinamatay ni Masood at ilang matataas na Tehrik-i-Taliban Pakistan komandante. Gayunpaman, agad na itinanggi ng Tehrik-i-Taliban Pakistan ang pagkamatay ni Masood at naglabas sila ng audio message bilang patunay na siya ay nabuhay. Ilang oras lang ang lumipas, inakusahan ng Taliban Defense Ministry ang Pakistan sa airstrike.
na naging dahilan ng posibleng ganti. Iyan ang nangyari. Ang pag-atake noong Oktubre labing isa ay kanilang tuwirang pagganti. Sa pamumuno ng tagapagsalita ng Defense Ministry ng Taliban, na dating ipinagmalaki ang pagpapatigil sa pagtatayo ng bakod, nagpasya ang Afghan Taliban na magpadala ng mensahe gamit ang lakas, isang wika na naiintindihan ng Pakistan. Huli na, noong gabi ng ikalabing isa, nagpaputok ang Taliban sa mga poste ng hangganan ng Pakistan sa hindi bababa sa pitong lugar. Noong una, tahimik ang mga autoridad ng Pakistan tungkol sa casualty. Pero nang magyabang online ang mga source na konektado sa Taliban sa dose-dosenang nasawi sa panig ng Pakistan, nagmadali ang Islamabad hindi para manalo sa labanan, kundi kontrolin ang kwento sa social media. Kahit ang Taliban, hindi pala rin inilalantad ang sarili nilang casualty. Ang malinaw, gayunpaman, ay parehong panig ay nagtamo ng matinding casualty. Karamihan ay dahil sa elementong sorpresa ng Taliban. Sa kabila ng matitigas nilang salita, wala talagang kakayahan ang Afghan Taliban na magsimula ng matagalang digmaan laban sa mahusay na armado at organisadong militar ng Pakistan. Alam ng Pakistan na kung pipilitin masyado ang Taliban, baka mawala ang kooperasyon at lumala ang gulo sa kanlurang hangganan. Sa pinakapuno, nananatiling delikado at hindi nareresolba ang sigalot. Pagtatago ng Taliban sa Tehrik-i-Taliban Pakistan cross-border airstrike ng Pakistan at alitan sa Durand Line. Ibig sabihin, ang pagbaba ng tensyon ngayon ay pansamantala lang at hindi totoong kapayapaan. Hindi tiyak kung hahantong ang sigalot na ito sa digmaan. Sigurado tayong malulugi ang Tsina, anuman ang mangyari pagkatapos. Matagal ng pinakamalakas na kaalyado ng Tsina sa rehiyon ang Pakistan dahil sa dekada ng estratehikong alyansa, diplomatikong suporta, at bilyon-bilyong dolyar na pamumuhunan. Pero para sa Tsina, ang Taliban ay isa ring posibleng kaalyado sa hinaharap. Ang Afghanistan ay tahanan ng napakalalaking reserba ng mahahalagang mineral, kabilang ang lithium, tanso, at mga rare earth element. Eksaktong mga materyales na labis na kailangan ng Tsina para gumawa ng mga smartphone, dekuryenteng sasakyan, at mga advanced na teknolohiya na ine-export nila sa buong mundo. Simula nang bawiin ng Taliban ang Kabul, pinalalakas ng Tsina ang ugnayan nila, nagbibigay ng pera, pamumuhunan, at diplomatikong suporta. Kapalit nito, hinihiling ng Tsina ang seguridad at pabor sa yamang mineral ng Afghanistan. Sinimulan ng mga kumpanyang Tsino, suportado ng kanilang gobyerno, ang komersyal na operasyon sa Afghanistan upang kontrolin ang likas na yaman. Mahalaga ito sa kinabukasan ng ekonomiya ng Tsina at tunggalian nito sa teknolohiya laban sa Estados Unidos. Kaya naiipit ang Tsina sa dalawang hindi komportableng alyansa. Kung hayagang papanig ang Beijing sa Pakistan, nanganganib nitong mailagay sa alanganin ang lumalalim nitong relasyon sa Taliban at mawalan ng akses sa mahahalagang yaman ng Afghanistan. Sa kabilang banda, kung hayagang susuportahan ng Tsina ang Taliban, nangangahulugan ito ng pagtataksil sa Pakistan, isang pinagkakatiwalaang kaalyado kung saan nag-invest ang Tsina ng sampu-sampung bilyong dolyar. Para sa Tsina, klasikong sitwasyon itong talo-talo at alam nila iyon.